Magandang hapon at welcome na naman po ulit dito sa aking channel, Silang Mix Channel. Papakita ko na naman po ngayon o iba-vlog ko na naman po ngayon yung isang bunga, yung isang puno ng mangga na last na vlog ko po ay naipakita ko yung isang klaseng mangga. Yun ay ang kombinasyon ng guava at saka apple. Ito ngayon po ay bali tatlo po yung original niya na puno. Yun po ay mangga ng Carabao. Tapos yung kombinasyon na naman ng kanyang bunga ay yung kanyang ay ang apple at saka guava. Kaya wag na natin patagalin. Magandang hapon sa ating lahat. Puntahan na natin. Ito po. Nung nakaraang season po, ito ay bumunga ng iilan lang. Yun pong ilang bunga niya, yun po ay ang original, yun po talaga ay first fruit. Yung una niya yung bunga. Malalaki, tinimbang ko po yun, nasa 5 to 6 grams yung isa. Yung isa medyo maliit. So ngayong season na ito, ito yung pangalawang bunga niya. Ito yung pangalawang season niya ngayon na bumunga siya ng sobrang mas marami. Hindi ko pa po alam kung yan lahat ay itutuloy niya. Ayan po, halos lahat ng mga nakapalibot na sanga niya, nasa loob at nasa labas po, ay may mga bulaklak po. Yung bulaklak po ay patungo po yan sa kanyang pagbubunga. So kung yan po ay tutuloy niya, ang magiging ano po niyan ay babawasan namin yun kasi hindi yun kaya ng buong puno na ikarga lahat yung bunga niya dahil sobrang bigat po. Yung iba po niyang sanga niyan ay lalagyan po namin ng bantings na kahoy or tatalian dun sa kabilang sanga niya po para po madepensahan. Kung halimbawa na kaya niya, depende na lang din po yan. Ayan po, tingnan niyo. Depende na lang po yan kung iilan yung, kung sobrang mas marami or mas malalaki, ay talagang automatic babawasan yan siya dahil masisira at madadamage din yung buong puno niya. Kaya mga kaprobinsya, tingnan niyo po.
Nung nakaraang season po, bumunga ito. Akala ko nga yun lang. Akala ko ngayon dahil sobrang taas ng init. Akala ko hindi ito bubunga or hindi tutuloy. Pero ayan po, tingnan nyo po. So, yan po, hindi ko naman po sinabing lahat yan ay tutuloy niya. Pero klarong-klaro naman po na may maiiwan talaga dyan dahil every 3 days din po, kahit na sobrang mainit sa araw, ay sinusuportahan po namin yan ang dilig kung sa gabi. Nag-overtime po ako na para lang po na makatikim ng tubig, na makainom yung bawat puno na nasa bakuran. Ito po ay nasa loob ng bakuran lang din. Ito po ay nasa loob ng bakuran lang din itong manggang ito. Kaya tingnan nyo po yung buong puno niya. Ayan po. Sobrang maliit lang din pero itong punong ito, mas huli ito na itinanim kaysa doon sa Guapple, sa kombinasyon ng guava at saka apple. Ito po'y huli, mas nauna yun. Pero yung timplada ng lupa doon kaysa sa dito, mas mataba lang yung dito kasi mas matanda yung doon. Pero mas maliit yung kanyang puno, mas malaki ito. So ibig sabihin, mas mataba yung lupa dito kasi sabay din ito silang mas huli itong itinanim kaysa sa doon. Pero kung tingnan mo niyo po, halos yung taas ng kanyang puno po ngayon ay sobrang mataas kaysa sa doon. Kaya tingnan niyo po mga kaprobinsya, ayan po. Ayan po. At saka ang lalaki ng kanyang mga ano, ng kanyang mga sanga po. Ayan po, oh. Tingnan niyo po. Pati doon sa kabila at saka sa loob at sa labas merong bunga. Eh, ito po yung ebidensya ng kanyang pagbubunga na nasa pangalawang season pa po ng punong ito. Kaya how much more sa susunod na season, sa pangatlong bunga niya po nito at saka lalaki pa yung puno niya, mas malaki at mas marami po yung ibibigay niyang bunga sa manggang ito. Alam niyo mga kaprobinsya, yung kaibahan ng manggang ito sa mangga na ordinary lang. Yung mangga na ito, pag kinain mo siya ng medyo bata pa, masarap din. Nung mas malaki pa sa ano, nung halos hilaw pa na halos kamao ko, masarap pa rin siyang kainin. Lalong-lalo na po pag nagkukulay yellow na. Mas masarap pa rin. Kulay yellow, orange. Mas masarap pa rin. Lalong-lalo na pag mahinog. Mas sobrang mas masarap kainin. Kaya ako nagtanim ng ganito dahil ang dami kong nakikita sa mga napuntahan kong lugar na may mga tanim na ganito na natikman ko, sobrang masarap talaga kainin. Pwede mong iulam sa kanin pag lalo na pag hinog na siya. Pwede mo siyang kainin, masarap din siyang kainin kahit na pagbago kang kain. Pwede mo siyang balatan at saka kainin diretso nang walang halo.
Ganyan po ang karakteristik ng manggang ito na nabibilong po sa Guapple. Pero bali tatlo po. Ang yung original niya po nito ay Mangga Carabao po. Ano po, kung tingnan niyo po, hindi siya sobrang mahaba, kaya itinanim ko dito sa loob ng bakuran para po mas madali lang siyang i-harvest at mas madali mong i-monitor pag may bunga na. Kaya sa hapong ito mga kaprobinsya, kita na naman po natin yung mga ebidensya na mga itinanim namin na nasa bakuran lang na nagbunga na mga ilang buwan at ito ay mahihinog. I-update namin kayo sa mga tanim na nasa bakuran lang na nakakakain na talaga kami at nakaka-harvest na talaga at napipirahan na namin kung pwede pa sa susunod na season ng bunga ng punong ito. Magandang hapon sa ating lahat. Mga kaprobinsya, salamat sa panunood ng aking channel, Silang Mix Channel. God bless sa ating lahat.